Para kang attack dog. Na, alam mo na attack dog. Ulol na aso, pag nakaamoy ng pera, kumakagat. Parang gano'n na ang ano, tsura mo sa, hindi ka na spokesperson ng Malacanang. So, umayos kayo dyan. Spokesperson supposed to be a professional, hindi attack dog. Bago kayo magsalita, i-check nyo muna kung totoo. Puro kasinungalingan yung panira nyo sa akin. Sasagutin ko sa isa. Kung babanatan nyo ako ng mga kasinungalingan, babanatan ko kayo ng doble. Hindi ko lang nadala <laughs> yung papel dito. Sa susunod, papakita ko. Senator pa lang, ang presidente. May kaso na. Yung Napoles. Dinemanda na siya. Nakademanda siya. Pakuha mo nga yun. <laughs> Hindi ko na nadala. Yun ang on record. Ako, binabato nyo, puro haka-haka, <laughs> puro, puro sali-salita na hindi totoo. Ito, pag nagsabi ako, totoo. Sinong may kaso, nademanda si Senator Bongbong Marcos. Panahon ni Napoles, kasama siya ron. Sabi ko to, hindi ko sinasabi to dahil lang sa kasinungalingan mo, sasabihin ko lang to. Sige, magsinungaling pa kayo. Eto. Oh. Bongbong Marcos sued for plunder over pork barrel scam. Ayan, ayan ang naka-record. Madam spokesperson. Ito, ito. Girl, tingnan mo ito, girl. Oh, ito. Bongbong Marcos sued for plunder. Oh. Plunder filed versus Bongbong Marcos over 205 pork barrel scam. Yan ang record. Hindi ko na sana ilalabas to, pero girl, ikaw nag-umpisa, tatapusin ko. Pagsalita kayo, yung totoo. Ako, sasagutin ko kayo, puro totoo ilalabas ko.